I'm walking.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Guys, turo ko sa inyo ang pag-install ng P V C pipes na dito sa ilalim ng lababo na hindi siya takaw space. Di na ako guys gagamit ng P-trap. May drainage naman kami sa likod bahay. May strainer din naman tong lababo, kaya tubig na lang naman ang lalabas dyan. Hindi tayo pwede mag-install na ganyan. Mali yan guys. Dapat puputulin natin yan dito. Mali niya natin. Hindi niya doon, ididikit natin dito. Para itong lugar na ito, kung sakali. Space pa din ito, magagamit natin. Ikakasa ko lang muna siya. Mamaya na po tayo maglalagay ng Vulcaseal o kaya solvent. O, diba guys? Kasi itong space na to, medyo maluwag siya. Ngayon, naikasa ko na siya. Pag-iwa-hiwalayin ko na ulit siya at lalagyan ko ng solvent o kaya ay Vulcaseal bago tapalan ng simento yung butas sa ilalim.
Ito, naka-reserve ang elbow para sa labas na yan. Ang forma niya sa labas, naka, ayan. Nakapasok naman doon sa dulo nito. Doon sa dulo nito, ipapasok lang ito. At paibaba na, diretso na sa drainage. Paliwanag ko nga po pala, kung ang tubig nito ay papuntang septic tank, ay maobliga talaga akong gumamit ng P-trap.